Ayoko sayangin pamasahe ko. <laughs> I thought it was the day, no? Today's the day ng event ni Diwata. So, hindi naman ako na nag-effort pa para sumabay dun sa bus for the vlogger. So, talagang nag-commute ako kasi nagtrabaho muna ako. The thing is, sabi sa Fernwood, bukas pa. So, from Lawton to dun sa may binabaan ako, kung hindi ko alam kung saan ako binabaan ng biyaheng Tagaytay. Papasok sa Fernwood, thirty-five pesos. Pagpapunta, kung galing ka ng Manila. Pero kapag ka pauwi ka na from Fernwood, meron ng mga pa-Lawton. Do, one fifty yung diretso. So, dahil meron nag-guide sa akin, tendero siya, na-disappoint lang ako at nalungkot kasi feeling ko matutulungan ko na sana siya magtinda. So, para hindi naman siya zero, dahil sa wrong information, binilan ko na lang ko siya. Sabi ko, kuya, pabili na lang, one hundred pesos. O, diba? Kakaloka. Tagaytay. So, three hundred. More than three hundred ko na lot-lot. Hindi ko alam na nag-change ng date. Kaloka. O, diba? It was so sad. Sobrang sad. Mm-mm. So, almost three hundred. Ang hirap ng papunta. Tapos yung pababa, mahirap. Oo, para ka nag-hiking. Oh, so yun lang. Ayoko lang sayangin yung vlog ko. Oh, diba?